Hindi lahat ng bayani ay nakatayo sa harapan ng mga sundalo. May mga nakatago sa mga anino, hawak ang mga lihim na magbabago sa kasaysayan ng isang bansa. Noong Marso 1893, sa loob ng Binondo Church, isang 18 taong gulang na babae ay ikinakasal na magdudulot ng pagkakakilanlan sa kanya bilang isa sa pinakamahalagang babae sa kasaysayan ng Pilipinas. Si Gregoria de Jesus, na kilala rin bilang Oryang, ay hindi lamang naging asawa ng Supremo ng Katipunan na si Andres Bonifacio. Siya rin ang naging puso at kaluluwa ng Rebolusyong Pilipino. 18 taong gulang pa lamang si Gregoria nang mahulog sa kanya ang loob ng pinakakilalang rebolusyonario ng Pilipinas. Si Andres Bonifacio, na noon ay 29 taong gulang na, ay nakita sa batang dalaga ang hindi lamang pag-ibig, kundi pati na rin ang kapareho niyang damdamin para sa kalayaan ng bayan. Subalit ang kanyang ama, si Nicolas de Jesus, ay tutol sa relasyon. Bakit? Dahil si Bonifacio ay isang Freemason, isang katiwaliang hindi tanggap ng mga Katolikong tulad nila. 6 na buwan na pakikipagliligawan, 6 na buwan na pagtanggi ng pamilya, ngunit ang pag-ibig ay nagwagi. "Tatay, mahal ko po siya." Ang mga salitang ito ni Gregoria ay nagbago sa lahat. Matapos ang tradisyonal na kasal sa Binondo Church, nagkaroon pa ng isa pang seremonya kinagabihan, ang kasal ayon sa mga ritual ng Katipunan. Sa gabing iyon ng Katipunan Ceremony, nabuo ang Women's Chapter ng Katipunan at si Gregoria ay naging lakambini, ang tagapag-ingat ng mga lihim na dokumento ng kilusan. Kapag biglang dumadating ang mga Guardia Civil para mag-inspect sa mga tahanan, si Gregoria ang gumagawa ng isang nakakagulat na aksyon. Kinukuha niya lahat ng mga lihim na dokumento ng Katipunan at buong gabi siyang nagmamaneho ng kalesa sa paligid ng bayan, hindi umuuwi hanggang hindi sigurado na ligtas na ang lahat. Isipin ninyo, isang 18 taong gulang na babae, hawak ang mga dokumento na magdudulot ng kamatayan sa kanila kapag nahuli, nagmamaneho mag-isa sa kadiliman ng gabi. Hindi ito kwentong kathang-isip, ito ang tunay na nangyari. Ang 1896 ay naging taong puno ng lungkot para sa mag-asawa. Una, nasunog ang kanilang bahay. Pangalawa, namatay ang kanilang sanggol na si Andres dahil sa bulutong. Pangatlo, nahayag ang Katipunan dahil kay Teodoro Patiño. Ngunit ang pinakamalupit na trahedya ay darating pa. Sa Abril 28, 1897, sa Indang, Cavite, nahuli sila ni Bonifacio kasama ang kanyang kapatid na si Procopio ng mga tauhan ni Emilio Aguinaldo na pinamumunuan ni Agapito Bonzon at Jose Ignacio Paua. Ang nangyaring pagdakip ay hindi simpleng aresto. Ito ay isang brutal na pag-atake. Binaril si Bonifacio sa braso, sinaksak sa leeg, napatay si Ciriaco, at sinaktan si Procopio. At si Gregoria?
May mga historian na naniniwala na ginawang biktima rin siya ng karahasan ni Bonzon. Noong Mayo 10, 1897, sa mga bundok ng Maragondon, Cavite, binaril ang magkapatid na Bonifacio. Si Gregoria sa edad na 22 ay naging balo. Ang babae na dati ay nagtatago ng mga dokumento sa gabi ay naiwan na ngayon na walang asawa, walang kasamang makakabangon sa kilusan. Subalit hindi dito natatapos ang kanyang kwento. Si Julio Nakpil, isang general ng Katipunan na tapat kay Bonifacio, ay nag-alaga sa kanya. Nahulog ang loob nila sa isa't isa at ikinasal sila noong Disyembre 10, 1898 sa Quiapo Church. Nagkaroon sila ng anim na anak at nabuhay si Gregoria hanggang 1943 sa panahon ng pananakop ng mga Hapon. Si Gregoria de Jesus ay nagpatunay na ang mga babae ay hindi lamang kasama sa kasaysayan, sila ang mga gumagawa nito. Sa gitna ng kadiliman ng kolonisasyon, siya ang naging ilaw. Sa gitna ng takot, siya ang naging tapang. Sa gitna ng panganib, siya ang naging proteksyon ng mga lihim na magpapalaya sa ating bayan. Ang kanyang buhay ay nagpapakita na ang tunay na bayani ay hindi palaging nakakasuot ng uniporme o hawak ang baril. Minsan, ang bayani ay isang babae na hawak ang mga papel sa kalesa, nagmamaneho sa gabi para maprotektahan ang kinabukasan ng bayan. Tandaan natin si Gregoria Oriang de Jesus, hindi lamang bilang asawa ng Supremo, kundi bilang isang lakambini na nagbuwis ng sariling buhay para sa ating kalayaan. Siya ay nagpatunay na sa likod ng bawat malaking rebolusyon, may mga babae na handang magbuwis ng lahat para sa pagbabago. Ito ang kanyang legacy, ito ang kanyang aral, ito ang dahilan kung bakit hindi natin siya dapat kalimutan.